Mga eksklusibong behind the scenes ng bagong station ID ng Kapatid Network aming ipapasilip. Mga kulitan at tawanan with the stars ngayong new normal dahil ibang-iba ang saya pagsama-sama.
ID, roll. Spiral guys, and 3, 2, 1, action!
Bye-bye lockdown dahil hello na sa new normal. Pwede na ngang lumabas. Reunited ang lahat mula sa mga artista, technical staff, and crew basta't fully vaccinated at may booster. Ang mask at social distancing syempre importante pa rin. Dahil television is life, ika nga, the show must go on. Pero looking back, bago ang masayang pagsasama-sama, alam nyo bang ang bawat celebs may kani-kanyang kwento ng kanilang mga ganap noong quarantine? Ang dance royalty princess at aktres na si Maja Salvador nag-focus sa kanyang pamilya at quality time sa kanyang boyfriend noong lockdown. Naging daan din ito para mapalapit siya ng husto sa kanyang mga fans.
Thank you so much. Hopefully, wala na talagang, alam mo yan, network war. Mag-spread tayo ng love katulad ng pag-spread ng love ng ating mga supporters.
Sa public service at good deeds naman tinuon ng athlete-turned-host na si Gretchen Ho
In Jesus' name we pray.
ang kanyang lockdown moments. Sa kasagsagan ng pandemya, inilunsad ni G-Ho ang kanyang proyektong Donate a Bike, Save a Job.
Anong pandemic, bukod sa trabaho ko, sinikap ko rin kahit papaano na makatulong, makapagbigay in the way that I can. Kung saan namigay kami ng more than 1,000 bicycles. And hopefully, nakatulong yon para makapagbigay ng means of transportation, nagbigay ng additional income sa mga messenger natin, sa mga food delivery rider natin, sa mga frontliners natin.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa
Naging mas malapit pa sa Diyos at pamilya ang dulot ng lockdown sa action man na si Julius Babao. In-enjoy din ni Julius ang kanyang mga tanim na grapes sa kanilang bakuran.
Na-maximize natin yung time na yun para makapag-vlog sa YouTube. Nagva-vlog din kasi ako ng mga iba't iba mga bagay.
Hi everybody and welcome again to my YouTube channel, Rated. For once, naramdaman kong magpahinga at magkaroon ng oras sa mga anak ko, pati sa mga fur babies ko noong kaliwat kanan ng mga lockdown.
Pero naging barbero ako, kusinera, hardinera, taga-walis, pero hindi ko kayo iniwan, di ba? Grabeng pagsubok yun, di ba, para sa ating lahat. At lahat tayo talagang apektado. Bawal magkita-kita, bawal magsama-sama. Pero God is good. Dahil ngayon, the long wait is over. Balik trabaho na ang lahat. At eto na nga ang pruweba. O ayan, okay na direct. Okay na ako. Thank you very much. Salamat. Ay, ang saya, di ba? Masaya naman talaga kapag nagsasama-sama na na walang face mask. Basta tayo nagpapatesting. At sa ating pagbabalik sa new normal, balik sigla na rin ang industriya ng show business. Kaya tara na, ipapasilip namin sa inyo ang masasayang behind the scenes sa likod ng aming ginagawa ng ating mga kaibigan, kapamilya at kapatid. Anli tawanan, kantyawan at kulitan sa muling pagkikita-kita. Bawal ang KJ sa bagong dance step. Sanib puwersa kasi ito ng mga kapamilya at kapatid stars. Kita mo naman si Cardo Dalisay, o todo ang giling. Nagyaya pa pati si Ate Shawie. Hindi rin nagpahuli si Manong Ted at Chacha. Ang ASAP singer, sinimplihan lang ang galawan. Si Maja, instant Zumba instructor. At pati ako abay dinamay din sa sayawan ng biglaan. Si Gretchen Ho nagpasiklab pa sa kantahan, duet pa sila ni Ronnie Liang. Habang si Lucci at Menchi, chill na chill lang. Ang mag-BFF na si Ethel at Kay, ayun, sinapawan ng bibong PA. Kasali din siyempre ang mga love teams. Hindi rin mawawala si Papa Aga. Ang saya, di ba? Behind the scenes pa lang, solved na. Pero para mas masiyahan kayo, eto po ang kabuuan ng aming station ID na ang tema, ibang-iba ang saya, pagsama-sama. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. Lupaco Soap.
Heto na ang araw na isasayaw natin ang ikot ng mundo.
Di na mapigil ang pagigigil Na gawin ang ating gusto.
Ano man ang ibig, huwag mahiya. Isigaw ang tinig ng nagyayaya. Tara na kung saan ka masaya. Kaya kapit na't sumama ka. Iba, iba ang saya.
Sama-sama tayo, sama-sama tayo.
Iba, iba ang saya.
Sama-sama tayo, sama-sama. Di may nabihag, di patitinag ang saya tuwing kasama ka.
Kaya ang problema, iwanan na muna. Kapit na sa'kin, tara.
Ano man
ang ibig, huwag mahiya. Isigaw ang tinig ng nagyayaya. Tara na kung saan ka masaya. Kaya kapit na't sumama ka. Iba, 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 sama-sama tayo, sama-sama tayo, iba, iba,
sama-sama tayo, sama-sama tayo,
iba, ang
sama-sama tayo, sama-sama tayo,
iba, iba, ang
sama-sama tayo, sama-sama.
Hilahin na si ate, kuya, tatay, nanay, tito, tita. Kasya pa si lola at lolo, sama-sama, halo-halo. Walang hintong saya, tawanan, sure ditong di ka iiwan. Kahit pa may konting drama, ibang saya, pagsama-sama.
Sama-sama tayo, sama-sama tayo,
iba,
sama-sama tayo, sama-sama ikaw at ako. Sama-sama tayo, sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama tayo,
sama-sama.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!